Ang Los Angeles Lakers ay opisyal nang nagsimula ng proseso upang maging isa sa mga pinakaaktibong team sa N B A para sa twenty twenty-four to twenty twenty-five trade market. Matapos ang offseason kung saan hindi sila nakapirma ng mga bagong manlalaro sa free agency, inumpisahan ng Lakers ang kanilang mga hakbang sa pamamagitan ng pagkuha kina Dorian Finney-Smith at Shake Milton. Ngunit sa kabila ng mga hakbang na ito, nananatiling malinaw ang mga kahinaan ng Lakers, partikular sa interior defense. Sa kasalukuyang season, ang Lakers ay nasa ika twenty-two sa opponent second chance points at ika twenty-eight sa points allowed in the paint. Dahil dito, aktibo silang naghahanap ng center na maaaring makatulong kay Anthony Davis sa pagbabantay sa ilalim. Narito ang ilan sa mga posibleng target ng Lakers para sa posisyon ng center. Una na itong si Nick Richards na isang seven-foot center na. Sa kasalukuyang season, nag-a-average siya ng nine point three points, seven point eight rebounds, one point two assists at one point two blocks sa twenty-one point nine minutes kada laro. Ang kanyang defensive at rebounding abilities ay malaking tulong para sa Lakers, lalo na sa rim protection at second chance points. Bukod dito, ang kanyang kontrata na five million kada season ay isang mababang risk ngunit mataas na reward na pagpipilian. Pangalawa naman ay si Day'Ron Sharpe ng Brooklyn Nets. Si Sharpe ay isang batang center na nasa trade block ng Brooklyn Nets. Sa taas niyang six point nine feet at two hundred sixty-five pounds, may kakayahan siyang makipagbanggaan sa paint at magbigay ng interior presence. Sa fifteen point one minutes kada laro, nag-a-average siya ng six point five points, five point four rebounds at zero point nine steals. Ang kanyang kakayahan sa offensive rebounding ay magiging mahalaga para sa Lakers sa pagbibigay ng second chance opportunities. Ang huli naman ay si Jonas Valanciunas ng Washington Wizards. Ang veteranong si Valanciunas ay matagal nang nasa radar ng Lakers. Sa twenty twenty-four to twenty twenty-five season, nag-a-average siya ng twenty-one point four points, fourteen point six rebounds at four point one assists kada thirty-six minutes na paglalaro. Ang kanyang laki at husay sa ilalim ng basket ay magiging malaking tulong upang masolusyonan ang kahinaan ng Lakers sa paint defense. Ang interes ng Lakers sa kanya ay nananatili kahit na hindi pa malinaw kung paano nila makukuha ang two hundred sixty-five pound big man na ito. Habang papalapit ang trade deadline, malaki ang inaasahan na gagawa pa ng mga hakbang ang Lakers upang mapabuti ang kanilang koponan at maabot ang championship aspirations ng prangkisa. Samantala, galing na nga ang Los Angeles Lakers sa pagkatalo laban sa Cleveland Cavaliers, ang kasalukuyang top one team sa N B A. Kitang-kita sa laban ang kahinaan ng kanilang frontcourt kung saan nahirapan si Anthony Davis sa depensa laban kina Jarrett Allen at Evan Mobley, lalo na kapag magkasabay ang dalawa sa loob ng court. Bukod pa rito, nagkaroon din ng ilang pagkakamisunderstand sa kanilang defensive plays, particular na sa pagbabantay sa three-point area. Dahil dito, malinaw na kailangan ng Lakers ng mga pagbabago. Maaaring isaalang-alang ang trades, adjustments sa rotation o bagong estratehiya upang mas maging matatag ang koponan. Gayunpaman, hindi naman ganoon kalayo ang Lakers sa kanilang potensyal. Para maabot ito, dapat nilang seryosohin ang bawat laro, lalo na laban sa mga koponang nasa lottery tulad ng Portland Trail Blazers.
Ang laban kontra Blazers mamaya ay isang mahalagang pagkakataon para makabalik sa tamang landas. Bukod sa hangaring makapagtala ng panalo, ito rin ang tamang pagkakataon upang ma-integrate sina Dorian Finney-Smith at Shake Milton sa kanilang sistema. Sa pagbabalik ni Jaxson Hayes mula injury, inaasahan ding gagamitin ni J J Redick ang Twin Towers upang masubukan ang bagong estratehiya. Gayunpaman, hindi dapat mag-relax ang Lakers dahil bagamat mahina sa standings ang Blazers, kaya nilang gulatin ang mas malalakas na koponan. Mahalaga ang kontribusyon ni Anthony Davis na nagtala ng thirty points sa kanilang unang panalo kontra Blazers at ang pag-angat ni Austin Reaves upang punan ang kawalan ni D'Angelo Russell. Sa kabuuan, ang larong ito ay hindi lamang tungkol sa panalo kundi isang mahalagang hakbang tungo sa mas matagumpay na taon para sa Lakers.